Hi guys! Good morning! Hali kita ngasing sa ilada, guys, dahil ingga kita't apalian nak usang pwesto nak naghihimo sida, guys, it mga ingkuran ag mga lamesa. Mali guys, ato sida kausapon. Good morning! O, di ba? Bongga guys, kilaya nato kali si Brad Larry.
Ano kag imo mga ginhihimo? Ano kag inra pwedeng ipahimo?
Lamisa, cabinet, katre.
Oh, katre, mga computer table.
Double deck.
Double deck.
Ano, anong yari sa kahoy?
Ayan guys, oh, sample kali nida, oh. Oh, di ba? Bang ganda. Oh, ba't palalayo, guys? Meron na tayong tagagawa dito sa Linao. Oh, kompleto ng gamit.
Kung magpahimo kamo guys, ag sa inro kag kahoy, labor yang kag inro abadaran sa ida.
Pag maramo ka nagpatrabaho rin eh, hindi ako maghanap trabaho.
Bang ganda guys, oh. Oh, di ba? Bang ganda. Ayan, oh. Bang limpyo guys. Abang pulido kag trabaho.
Karin ka ngasing?
Pagto kay Willie, naka-order ako it suril.
Kaling kahoy guys, kada abang puti sida ay paper tree kuno kali guys. Abang kinis sida pag nalilimpyuhan. Kada kung ingga kamo guys, it mga nakatambak na kahoy sa inro bayay. Ayan, ipahimo ninro guys, it lamesa, ingkuran, center table. Ayan oh. Bang ganda raw.
Ang mga paper tree na. Karugay na.
Abang rugay eh. Amo yatan baga na ako.
Abang ayos raw kaling imo pagkahimo, Lars. Oh, ganda sida.
Ano kali, Lare?
Ay, kay Manang Shani na.
Ano kali, ingkuran? Oo. Wow! Kataas-taas na.
Kataas nga ni Nay.
Ayan, kaling mga ingkuran guys, ay pahimo kali ni Manang Shani ag ni Manong Alan Famini. Ayan guys, kaysa magpahimo sinra sa iba, hali gador sila nagpahimo guys sa kababaryo. Inda ginkikilaya kag kakayahan ni Paring Lars sa paghimo it kaling mga bangko. Kada abang rakong salamat gador, Manang Shani ag kay Manong Alan Famini. Kaling ida pwesto guys ay hali sa kanto sa ingga it outpost, sa dating lugawan ni Angie guys. Ag pwede ra sida mag-home service guys. Kaya hindi na kailangang lumayo pa, dito na magpagawa guys.